Po siya noon.
Ano naging findings?
Ay, hindi. Martes po. O, Martes po ata yun.
Ano naging findings?
Yung findings niya po, yung may sakit daw po siya sa puso.
Oo.
Ngayon po, kailangan daw po niya maoperahan. Lagi po siyang, tapos, pero po yung sa 2D echo niya, ang lumabas po yung sa puso niya, yung barbula daw po niya gumaganyan.
Bakit daw? Oo.
Tapos, ngayon po nung in-x-ray po siya, maliit naman daw po yung puso. Hindi po magkakatugma-tugma yung mga ano niya.
So, ganito, no? Gagawin ko yung best ko. Sana gumaling siya, no? Kasi marami na rin ako nagamot tungkol sa ganyan. Awa ng Diyos, gumaling naman. Pero hindi ako magpapagaling talaga dyan, kundi ang ating Panginoon. Kumbaga, aalisin ko lang yung nilagay doon at ibabalik ko doon sa babae.
Hindi po pwedeng patayin niya.
Hindi, kasi ang ano niyan, dalawang klase, no? Ako talaga, hindi ko naman binubuhay yan.
Ay, huwag mo video dyan! Si Papa.
Ma'am, hindi ko binubuhay yan. Pinapatay ko talaga yan. Kaya lang, mayroong mga mangkukulam na hindi agad-agad mapapatay, pero mamamatay. Meron ganun. Hindi natin porket na pinatay ko ngayon, mamaya patay na. Araw pong bibilangin yan, no?
Ayun po yung papa ko ngayon. Ang taba po niya ngayon, sobrang payat niya na po.
Oo, kasi papatay na talaga to. Doon.
Yun nga daw po yung sinabi ng isa
Sabi manggagamot.
na aatakihin po siya, tapos papatay niya.
Oh, yun nga po. Ganun po ang mangyayari dito. Tama yung ano.
Na-stroke.
Kaya lang yung pinuntahan yung manggagamot. Saan yun? Yung nananampal na Nueva Ecija.
Nueva Ecija po.
Grabe naman yun.
Tapos may binenta pa pong ano,
Sa pa... Binentang
Kwintas na itim po kay papa ko.
5,000.
5,000.
5,000?
Opo.
Grabe naman.
Ngayon po, opo, hindi po.
Parang medalyon.
Para lang po siya na kahoy lang po yung ano niya. Yung ginawa namin po, binaon na lang namin.
Oo. Grabe naman yung nagbenta na yan. Sa akin, no, walang bayad. May bibigay ako. Hindi ko pababayaran sa inyo, no?
Ayan po, dati ang taba niya.
Oo.
Pag huminga po siya,
Tapos ito, yung manggagamot ng Nueva Ecija, sinuntok-suntok niya pa?
opo, dito po sa dibdib.
Bakit susuntokin ang...
Yun nga po, sabi niya, alam ko ang manggagamot. Sabi ni Papa ko, hindi yan nanakit.
Talagang hindi nananakit. Bakit naman ganito? Susuntokin niya yung pasyente. O sige, mamaya kukunin ko yan, ha?
Apo.
Umpisa muna tayo. Aalisin ko na to.
Ayan po yung damit niya.
O sige. Kukunin, paki-plastic to.
Hindi,
May ano naman. Paa. Kahit dito na lang. Tiis lang, ha? Anong pangalan mo?
Carlo po.
Carlo. Oh, ma'am, wala akong makita sa kanya, ha? Wala akong makita sa doktor. Wala akong makitang engkanto at wala akong makitang kulam. Sa'yo muna to, ha? Mamaya na natin banggitin yung pangalan ng pasyente. Tingnan nyo muna. Para panoorin nyo para kung paano manggamot si Apo Chalyn. Ayan po, ha? Oh, ibinilot ko lang.
pwede pong mag-video?
Wala pong problema. Kaya lang, yung mangkukulam na to, mataas na antas to. Nasa stage 3 to.
Hindi aamin to. Pero sasagot. Oh, sakit doktor to ha.
Hindi.
Kanya mo na to ha. Oh, pikit. Oh.
Sige.
Wala. Pinipiga ko na, wala. Huwag kang mumulat, huwag kang mumulat. Oh, pigain ko ha. Wala. Ibig sabihin, walang sakit doktor to. Engkanto? Oh. Wala rin. Wala rin po ha. Ito yung kulam. Wala akong makita lahat dito, malinis to. Oh. Wala. Alam mo pinipiga ko. Alam mo pinipiga ko. Oh, ibig sabihin, no, wala lahat siya. O, pangalan na ng pasyente. Bulong. Salita.
Amado na Bandilyo.
Okay, kanya na to ha. Hindi na sa kanya to. Pag ito sumakit doktor, sakit, sumakit sa sakit doktor, may sakit doktor. Ayun o. Yan ha, yan lang. Wala. Sa pasyente na to ha. Wala. Wala maramdaman. O, ito yung sundo. May sundo na yung si tatay. O. Ayan yung sa sundo. Babaeng nakaitim po yan. Bakit sa kanya kanina halos walang sakit, di ba? Pero ito yung sa pasyente. Ayan o. Ito naman yung kulam. Ah. Rexum. Puh! Sa Torah Report, Benito Perarota, sino gumagambala kay tatay na nasa ospital, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno. Ang sa Diyos sa Das Kamara, Elohe sa about, Hallelujah ba? Ela, puh! Tatanggalin mo nilagay mo rito ha. Tatanggalin mo. Sagot. Tatanggalin mo na ha. Nagkakaintindihan. Ah. Tatanggalin mo. Tatanggalin mo na ha. O dalawang kamay, sumunod ka sa akin. Pag ano, dalawang kamay. Babaklasin mo yan ha. Sasagutin mo na ha. Ha? Sagot pala. Babaklasin mo ha. Babae po ito ha. Sige pa, sige pa.
Opo.
Hindi aamin to, matindi. Stage, ano to, stage 3. Mangkukulam. Sige pa. Tatanggalin mo na pala. Sagot! Tatanggalin mo na ha. Babaklasin mo, nilagay mo doon sa tao ha. Nagkakaintindihan? Nagkakaintindihan. Sagot na maayos. Sige, sige, baklas, baklas. Baklas. Tanggalin mo lahat. Gagawin ko lahat. Basta ang ano ko, gumaling yung pasyente ha. Pero manalig tayo sa Ama. Sa Panginoon, wag sa akin ha. Kasi ako, ang layunin ko lang tanggalin nilagay at patayin ko. Tatanggalin mo na ha.
Aray.
Tatanggalin mo na pala. Ha? Sagot.
Aray.
Tatanggalin mo na.
Aray.
Tatanggalin mo na.
Aray.
Kano-ano ni tatay ito?
Anak ko.
Anak niya. O sige, sige, baklas, baklas. Mas maganda kasi yung ano talaga relative. Sige ba? Baklas, baklas. Mag-usap tayo.
Kasi po wala na pong mga relatives sa papa ko, kami mga anak niya lang.
Aray.
Ay, kay kayo na lang.
Wala na pong magulang, wala na pong kapatid, wala na pong
Wait lang po.
Ay, namulat ka naman.
asawa.
Wala po akong ano eh. Nararamdaman ko.
Oo. Nasasaktan ka kasi, pangalan ng tatay mo yung nakaano.
Eh,
Pero kanina, nung ikaw ang iniipitan ko, halos walang sakit sa'yo.
Yung
Nasasaktan ka nga kasi pangalan ni tatay mo yun nandito. O, tingnan mo yung pangalan mo.
Eka,
Wala, na ano tayo eh. O, tingnan mo. Kahit diinan ko. Sa ito. O, banggitin mo pangalan mo.
Carlo.
O, Carlo ha. Nasasaktan ka kasi tatay mo yung nakasalalay sa papel.
Hindi po ako makasagot ng salita.
Kaya nga po, o, tingnan nyo. O. Carlo, sa'yo ito ha. O. O, bakit wala? O. O. Nasaktan ka ba? O, kasi pangalan mo. O, pangalan ni tatay.
Amado Nabong Jr.
O, pangalan ni tatay mo to. Hindi ko pipigain. Tingnan mo.
Eka, magmulat niya.
O, tingnan mo.
Aray!
O. Kasi pangalan ng tatay niyo yun. Bakit yung pangalan kanina ni Carlo? O, Carlo. O, tingnan mo. Pipigain ko na. O, nakamulat ka pa nga. Oh. O, bakit wala? Kasi pangalan niyo yun. Wala akong makita sa kanya. Ngayon, nagmulat ka, nakontra mo. Kaya ang gagawin ko, i-shutdown ko na lang. Okay? Wala nang tanong-tanong. Na? O, pangalan.
Amado Nabong Jr.
O, yan ha. O. Tingnan mo. Hindi ko anino. Tingnan mo. Tingnan nyo. O, hindi ko na ano. O, isi-shutdown ko na ha. Panginoon kong Hesus, sa akin man dakila, humingi ako ng basbas sa'yo na patayin kong gumagambala kay Tatay San Ipratri Sakmet. Aray! Kuya, kuya, kuya. Tubig. O, tingnan nyo ha. Aano ulit tayo ng isang papel sa pangalan ni Tatay. O, tingnan nyo. O, inom ka muna. Kalate, kalate.
May sabi na akong kids, sabi na ng ganun.
Yung iinumin na dadalhin sa ospital, kailangan ko yung tubig.
Puladi. Basta magtano ka makabakit, mag-ano na kayo.
O, ate, tingnan nyo muna. Para maganda yung gamutan. O, pangalan ni tatay. Pangalan? Amado.
Amado Nabong Jr.
O, tingnan nyo ha. Ito na, pangalan na ni tatay ito. Pakisunog mamaya sa posporo. Huwag kang mumulat. O, ipit ko ha. Ayan. Didinan ko. Tingnan nyo. Ay, sorry, tumunog. Kaya tumunog kasi pinapwersa ko. Tama po. Masakit! O. Ba't kanina? Isang ganun ko lang.
Ano po sasaktan siya?
Oh. Oh. Wala na. Ibig sabihin, no, na ano na natin. Ngayon, kailangan nyo yung tubig may dala agad doon. Nasaan po yung ano?
Ay, magpabili muna po ako.
Okay na. Bigyan ko ng ano, naipitan kita sa ito. Ate, dalawa sa'yo. Wala pong bayad dyan, libre po yan.
Sa asawa mo at sa magiging baby mo. Okay. Kay tatay, ito po, dalawa rito, dalawa dito, dalawa dito.
Yung kabila.
No? Oh, kabilaan. Asan po yung tubig?
Pagdating po ng tubig po.
Tapos, telang sunugin ng posporo. Huwag po lighter. Kasi ang posporo may kakayahan po yun.
Di, bumili ka muna.
Shout out sa lahat nandito ko sa Hacienda Luisita. Maraming salamat sa mga sumusuporta at kaya kay Boy Neg.
Di, ilagay itong bag.
Ayun. Ito,
Pwede na.
50-50 tayo kasi po matindi yung, okay, matindi po umano kay tatay, nasa hospital po ngayon.
Pwede na po yun.
Hindi ko na babanggitin kung anong hospital, anong pangalan ng hospital. Ang mahalaga dito, may salba natin, tulungan natin at sa pamamagitan ng banal na tubig. Ito po, kailangan po may hatid agad nila at maparami ang inom. Ma'am, pag naparaming inom, refill, huwag patutuyuan. Halimbawa, ganyan na lang. Huwag patutuyuan, refill na refill. Shoutout kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin, mga magigiting na manggagamot, kay Yeswa Mesia, kay Melo Legario at sa Team Supremo ng Bacolod. Shoutout sa team leader nila na si Brother Carr. Magandang umaga. Puh!